Meron po tayong MG16XU na Yamaha analog mixer dito at ang isi-share ko po dito ay yung function ng ating auxiliary 1, auxiliary 2 at auxiliary 3. Yung mga auxiliary po na yan ay mayroon pong naka-assign dyan kada channel. Meron po yan at ang pinaka master volume niyan ay nandito po, auxiliary 1, auxiliary 2, auxiliary 3. At yung kanyang output po ay nandito, auxiliary 1, auxiliary 2, auxiliary 3. At meron ding auxiliary 4. Subukan natin yung auxiliary 1. Meron akong nakalagay na signal sa channel 1 at patutunugin natin yung auxiliary 1. Ayan yung tunog ng ating auxiliary 1 at andito yung kanyang master volume. Ganon din sa ating auxiliary 2. Auxiliary 2, ito yung volume niya. At ito yung kanyang master volume. Dito sa auxiliary 2 ay meron siyang switch na pre at saka post fader, no? Pag ito po ay naka post fader, magbo-volume lang ako dito. Kumbaga, naka-poste siya dito sa ating fader. Makokontrol natin siya sa ating pinaka in-house na volume, yung slide. Pero pag ito po ay naka-pre, hindi natin siya makokontrol. Tapos ganoon din yan sa auxiliary 3. Ngayon, ang function po nito ay ganito. Ito po ay ginagamit sa stage monitor. Like for example, yung auxiliary 1, meron tayong singer dito na naka-assign. At ang ating patutunugin ay auxiliary 1. Volume lang ako dito. Okay, antayin natin yung music at tapos na yung music. Ay, sorry. Ito pala. Kailangan natin ilipat sa auxiliary 1. Ayan, nasa auxiliary 1 po tayo. Magbo-volume lang ako. Kunyari, ang singer sa ating channel 1 na ang kanyang monitor ay auxiliary 1, nahihinaan ng volume, yung kanyang boses. Ito po ay iangat natin. Dito tayo magbo-volume. Tapos, like for example, ito kasing auxiliary ito, pwede nating i-assign kada tao, no? Or instruments. Like for example, sa auxiliary 1, ang kanyang monitor po ay i-assign natin sa singer. At yung auxiliary 2 naman sa gitara, auxiliary 3 sa drums, and so on. Okay, so dito sa auxiliary 1, kagaya ng sabi ko, ito po ay naka-assign sa ating singer. Bobolyuman lang natin. Tapos, kunyari ito, sa channel 2, may nakasaksak na input dito sa channel 2 na gitara.
At ang sabi ng singer na naka-assign sa auxiliary 1, sabi ng singer, gusto kong marinig yung tunog ng kanyang gitara. So bibigyan natin siya ng tunog sa auxiliary 1 kasi yung auxiliary 1 ay yan yung naka-assign sa singer na nagre-request na gusto niyang matunog, gusto niyang marinig yung tunog ng gitara. So dito tayo mag-volume para magkaroon ng tunog yung kanyang monitor papunta doon sa ng gitara, papunta doon sa kanyang monitor. So ganoon lang po. Kunyari naman itong halimbawa naka-assign dito sa channel 3 na to, drums, no? Sabi ng singer, pabigay naman ako ng tunog ng drums. So lalagyan natin siya. So ganoon lang po. Vice versa po yan. Like for example, itong channel 2 naman, I mean yung auxiliary 2, ay gusto niyang marinig yung singer, yung tunog ng singer. So ang singer po na ating audio is nakalagay dito sa channel 1 at ang auxiliary 2 po ay nagre-request ng tunog ng singer. So ito yung ating volume 1 para marinig ng auxiliary 2 na nag-request na marinig yung boses ng ating singer. Tapos ito po ay ginagamit din sa live streaming. Like for example, itong ating auxiliary 2. Auxiliary 2. Ayan. Ito po ay hindi nakaposte, ano. Pwede nating i-poste yan para sumabay sa in-house na volume. Pwede ring hindi, i-prepaid lang natin para dito lang natin kontrolin at hindi maapektuhan yung in-house natin na tunog. Kaya ako naman nasabi na pwede ito sa live streaming para yung ating live streaming, halimbawa kung may nag-request na mahina yung boses ng ating singer samantalang sa in-house ay okay naman. So dito lang tayo gagalaw at hindi maapektuhan yung ating in-house na tunog, no? So ganoon lang po kasimple yung function ng ating auxiliary. Ayun, so sana ay nakuha nyo at nagustuhan nyo ang video na to. May natutunan po kayo at kung ito po ay inyong nagustuhan, paki-like, share, and subscribe naman. And thank you so much for watching. God bless po sa ating lahat.